Kung kayo ay babiyahe papuntang Canada at kailangan ninyo ng visa o permit, o kung nag-a-apply kayo para maging permanenteng residente, maaaring kailanganin ninyong magbigay ng inyong biometrics, mga fingerprint at larawan. Kapag nagbigay kayo ng inyong biometrics, kakailanganin lang ng ilang minuto upang mascan ang inyong mga fingerprint at makunan kayo ng larawan para mapagtibay at makumpirma ang inyong pagkakakilanlan. Ang Canada ay nakikiisa sa maraming bansa na nagkokolekta ng biometrics bilang isang paraan sa pagpigil ng panloloko sa pagkakakilanlan at sa pagpigil sa pagpasok ng mga kriminal sa aming bansa. Ang pagkolekta at pagpapatunay sa inyong biometrics ay nakakatulong sa mga immigration at border officer ng Canada na masigurong kayo ang taong sinasabi ninyong kayo. Ito ay magpapabilis sa inyong pagpasok sa Canada. Kung kayo ay personal na nag-a-apply para makakuha ng visa o permit at kailangan ninyong magbigay ng inyong biometrics, maaari ninyong ibigay ang inyong biometrics kasabay ng pagsusumite ninyo ng inyong aplikasyon sa Visa Application Center. Ang mga Visa Application Center, V A C, ay mga pribadong tagapagbigay ng serbisyo na pinahihintulutan ng pamahalaan ng Canada. Simula taong two thousand, tumutulong ang mga V A C sa pagbibigay ng mga pang-administratibong serbisyo ng suporta sa mga aplikante ng visa bago, sa panahon at pagkatapos ng pagsusuri sa kanilang aplikasyon sa tanggapan ng Immigration, Refugees and Citizenship Canada, I R C C. Libu-libong aplikante sa buong mundo ang gumagamit ng mga V A C kada taon upang mag-apply para sa pagpunta sa Canada. Titiyakin ng mga ahente ng Visa Application Center na kumpleto ang inyong aplikasyon at kukumpirmahin kung tama ang inyong binayaran. Pagkatapos, isascan nila ang inyong mga fingerprint at kukunan kayo ng larawan. Kung kayo ay nag-a-apply online at kailangan ninyong magbigay ng inyong biometrics, makakatanggap kayo ng Biometric Instruction Letter sa pamamagitan ng inyong secure na account sa I R C C. Kung kayo ay nag-a-apply sa pamamagitan ng koreo, ipapadala namin sa inyo ang Biometric Instruction Letter. Kung kayo ay nag-a-apply para maging pansamantalang residente bilang isang bisita, estudyante o trabahador, kailangan lang ninyong ibigay ang inyong biometrics ng isang beses sa bawat sampung taon. Para ibigay ang inyong biometric na impormasyon, kakailanganin ninyong pumunta sa isa sa mga sumusunod na lugar. Sa Canada, sa mga piling lokasyon ng Service Canada. Sa United States, sa mga Application Support Center. Sa ibang bansa, sa Visa Application Center, V A C. I-print ang inyong Biometric Instruction Letter at dalhin ito, kasama ng inyong pasaporte o dokumento ng pagbiyahe sa pinakamalapit na lokasyon na tumatanggap ng biometric na impormasyon.
Maaaring sa pamamagitan ng koreo para sa mga permanent resident. Maaari ding mag-apply online ng ilang permanent resident programs. Hindi tumatanggap ng permanent resident applications ang mga V A C. Kokolektahin sa mga V A C ang inyong biometrics pagkatapos ninyong matanggap ang sulat ng pagbibigay ng tagubilin para sa biometrics. Kung balak ninyong bumiyahe kasama ang mga miyembro ng pamilya na labing apat na taong gulang pataas o pitumpu't siyam na taong gulang pababa, kailangan silang makuhanan ng mga fingerprint at larawan. Ang proseso sa pagkolekta ng biometrics ay mabilis at madali. Para sa mga fingerprint, ang una ninyong gagawin ay ipakita ang inyong mga palad. Kailangan naming makita kung may anumang bagay sa inyong mga kamay na makapipigil sa pagkuha ng mga dekalidad na fingerprint. Ilapat ang apat na daliri ng inyong kanang kamay sa scanner. Pagkatapos, gawin din ito sa inyong kaliwang kamay. Pagkatapos, sabay na ilagay ang inyong dalawang hinlalaki sa scanner. Para sa larawan, tumingin ng diretso sa camera. Kung kayo ay gumagamit ng salamin sa mata, kakailanganin ninyo itong tanggalin. Kailangang makita ng mabuti ang inyong mukha. Huwag sumimangot o ngumiti. O, tapos na. Ilang minuto lang ang inabot. Ang inyong mga fingerprint, larawan, at personal na impormasyon ay maingat na poprotektahan, itatabi sa ligtas na mga database ng pamahalaan ng Canada at pangangasiwaan ayon sa mga batas sa pagkapribado ng Canada. Pagdating ninyo sa Canada, maaaring hilingin sa inyo na magbigay muli ng inyong biometrics para makumpirma ang inyong pagkakakilanlan o ikukumpara kayo ng isang Border Services Officer sa inyong larawan sa pasaporte at sa larawang kinuha para sa inyong biometrics na lalabas sa screen ng computer ng opisyal. Labis na pinabababa ng biometrics ang pagkakataon na makapagpanggap o mapagkamalang ibang tao ang isang tao. Ang mga fingerprint ay ginagamit sa buong mundo bilang isa sa pinakamaaasahang pamamaraan upang makilala ang mga tao. Upang magkaroon ng higit na kaalaman tungkol sa biometrics, mangyaring bumisita sa canada dot c a forward slash biometrics.